Adobong sitaw. Mainit na yung kawali, ilagay ko na yung bawang. Bawang, bawang, bawang. Iba-brown natin guys para mabango ang ating bawang. Guys, brown na yung bawang. I-mix ko guys yung sibuyas. Sibuyas. Ang sibuyas.
Takot na takot na ako.
Mix-mix natin. Para maluto ang sibuyas.
Wag na.
Guys, imix ko na yung aking sahog na buto-buto ng chicken. Yan. Masarap ito guys kasi buto-buto. Walang pambiling laman, kaya buto-buto lang. Pero masarap din naman to. Lagyan natin guys ng pamintang powder. Yan. Buksan na.
Ano
Pamintang powder. Lagyan na rin natin guys ng toyo. Hmm. Oh, tama na. Hmm. Lagyan natin ng toyo. Ang bango. Sobrang bango. Ito pa lang guys, ulam na. Ang sarap. Bango-bango. Ang bango ng ano, amoy ng ano, toyo. Sarap ng toyo na ganyan ah. Ang bango. Kung ilagay mo sa mga adobo. Hmm. Pakulo muna natin. Na guys, ang aking buto-buto. Ilagay ko na guys ang sitaw. Guys, ang sitaw guys. Adobong sitaw ang aking lulutuin. Yan. Yummy adobong sitaw. Adobong sitaw guys, gamot ito sa mga arthritis, may mga arthritis. Adobong sitaw. Ang aking adobong sitaw. Malapit na maluto guys. Malapit na. Hmm. Halo-halo na. Haluin natin para yung nasa taas maluto.
Ayan. Kunting ano pa guys. So guys, lagyan natin guys ng seasoning. Seasoning.
Oh no.
Ginisa mix yung ginagamit ko guys.
My hand is
Mas masarap tong ginisa mix. Halo natin para mahalo yung seasoning na nilagay ko.
That's a real jelly.
Masarap na guys ng aking adobong sitaw.
That's a cozy.
Simpleng adobong sitaw lang to guys. Yan. Pero masarap naman. Kahit buto-buto lang yung sahog nito guys. Masarap pa rin. Yan.
I can do it better.
Kunti na lang.
Hey, can I have that jelly?
Ito nito guys. Sarap-sarap guys. Yan. Ang sarap-sarap ng aking adobong sitaw.
The other.
Adobong sitaw. Buto-buto yung sahog. Sa mahilig kumain ng sitaw, ito guys ang aking niluto. Adobong sitaw. Masarap guys ang adobong sitaw.
The real one.
Buto-buto yung sahog ko. Ayan. Ayan. Kain tayo guys ng adobong sitaw. Ayan guys. Kain tayo guys. Good morning sa inyong lahat guys.
No.
Ayan. Kain tayo ng adobong sitaw.
Mm, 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 mm.
Sitaw-sitaw.
That's not coming.
Yummy yummy sitaw. Hmm. Yan, sitaw.
You are cheating.
Oh. Lagyan ko na rin guys ng konting suka.
Oh my god, there's a
Yan, suka. Halo natin.
Oh my god,
Yan. Hmm. Guys, luto ng aking adobong sitaw guys. Kain na tayo. Luto na ang aking adobong sitaw. Yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood ng aking mga video. Sana nagustuhan nyo ang aking mga nilulutong ulam. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.